Diyan ka lang, diyan ka lang. Relax ka lang, relax ka lang.
Hindi po kasali dyan!
O, relax ka lang, relax ka lang.
Tatay naman!
O, pamalo, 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 pamalo. O, bakit ka pamalo?
Ay, ay, tay, hindi na ako kasali dyan! Tatay! Hindi na ako kasali dyan eh!
Sasakyan ng media na yan eh.
Hindi po kasali dyan!
Sasakalin kita.
Hindi po kasali dyan, tay!
Tumayo ka, tumayo ka.
Ano yung binabasag mo, sasakyan na ng media yan.
Hindi, di po ako!
Oh.
Tumayo ka, tumayo ka, tumayo ka.
Wala!
Mali yung ginagawa mo, ha?
Ano?
Sasakyan ng media na yung binabasag mo.
Ay, iniwan mo sa amin? Hindi po, nangangalakal po ako!
Tumayo ka nga!
Tumayo ka, tumayo! Oo!
Tumayo ka, tumayo ka.
Oo, nangangalakal po ako, sir!
O anong purpose ba't babasagin mo yung mga kotse dyan?
Hindi, may mas po ako.
O hindi, hindi mo sinasagot yung tanong ko.
Hindi po, sir, mamatay man po ako. Di nga, sir, oh, ay, nangangalakal po ako. Nadamay ako dyan eh. Nadamay ako, sir, mamatay man po ako.
O, sumama na, sumama na.
Hindi!
Sumama na, sumama na.
Nangangalakal po ako.
Sumama ka, walang problema. Pagbibigyan ka, huwag nangangalakal ka pala.
Pagbibigyan ka.
Nangangalakal po ako tayo.
Pag nangangalakal ka, pagbibigyan ka.
Pero yung...
Damay na, damay ako dyan eh. Tatakbuhan sila.
Eh, ba't di ikaw tumatakbo eh?
Eh, pati nga po ako inano ng mga bata na yun eh. Mga gago yun eh.
Halika, halika na, sumama ka lang, huwag ka lang mag-dadalo ka pa eh.
Hindi, sir. Nangangalakal ako, mamatay man po ako.
Sir, yung mga sasakyan kasi parang may dumating yung ano, baka maiwan kung mamaya nyo. Pa-verify niyo yung mga sasakyan po ninyo, ha?
Media, media, yung mga sasakyan nyo.
Sir, mamatay man ako.
Media, yung mga sasakyan ninyo, i-verify ninyo, ha? Hindi kayo nakakita kanina, ha?
No. Sir, mamatay man ako, sir.
Hindi na yan about sa rally, eh. Kasi may rally ang
Halika na.
Tatay naman eh, nangangalakal po ako.
Halika, sumama ka na nga.
Tatay naman!
Halika na, oh.
Nangangalakal ako eh.
Ito na tayo na maayos ha.
Kawawa naman.
Sige na, sige na, sige na.
Mamatay man ako.
Pero ulitin nyo, nagnakaw ng bilyon!
Ma!